Magandang umaga, mga kajuan, narito na ang Pagasa Weather Update Today.
Happy Friday po sa ating lahat. Patuloy pa rin po ang mga paulan sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil pa rin yan sa pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat, particularly sa western sections ng Central and Southern Luzon at sa malaking bahagi po ng Visayas and Mindanao. Samantala, patuloy pa rin nating minomonitor ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa halos 1,700 kilometers po sa silangan ng Southern Luzon. Base po sa ating analysis, today and tomorrow, hindi naman ito inaasahan na magiging isang tropical depression or mahinang bagyo. At meron tayong nakikitang dalawang senaryo. Una na po dyan ay posibleng mabagal na kikilos ito palapit sa ating Philippine Area of Responsibility at maaaring pumasok over this weekend. At yung ikalawang senaryo po natin ay posibleng may mabuong panibagong low pressure area sa may silangan ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility at ma-absorb or magiging parte na lamang po yung low pressure area doon sa labas ng ating PAR. So ibig sabihin, early next week po, possible na meron tayong i-monitor na panibagong weather system or weather disturbance dito po sa may silangan ng ating Luzon, sa ating bansa. At hihila po ito ng southwest monsoon or hanging habagat sa mga susunod na araw or hanggang sa mga unang araw po ng Hulyo. At unti-unting palalakasin rin, kaya't minsan magkakaroon din po tayo ng malalakas sa mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Ngayong araw naman po ng Friday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan dito sa may kanlurang parte po ng Central and Southern Luzon dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Nagkaroon tayo ng malalakas na ulan po kagabi hanggang kaninang madaling araw and mataas pa rin ang tsansa ng ulan simula po mamayang hapon hanggang gabi dito sa may Pangasinan, La Union, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, pababa ng Metro Manila, Cavite, Batangas at malaking bahagi po ng Mimaropa. At minsan po malalakas yung mga pag-ulan yan pagsapit po ng hapon pa rin hanggang gabi, kaya't mag-ingat pa rin sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Luzon, itong northern and eastern portions, bahagyang maulap at minsang maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali at pagsapit muli ng hapon hanggang gabi, kalat-kalat na rin ang ulan at mga thunderstorms. So make sure po na meron tayong dadadalang payong paglalabas po tayo ng bahay. Sa Metro Manila, ang temperatura ngayong araw, 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang malamig pa rin po sa may Baguio City, 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and malaking bahagi ng Visayas, umaga pa lamang meron na pong mga pag-ulan sa may Kalayaan and Calamian Group of Islands sa Palawan, gayon din sa malaking bahagi po ng Panay Island, Negros Occidental, Southern Leyte, Northern Samar and Eastern Samar, habang ang natitirang bahagi ng Visayas and Palawan, partly cloudy to cloudy skies pa naman po sa umaga. Then for the rest of the day, mataas na ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Mag-ingat din po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan lalakas din po yung mga pag-ulan yan. So lagi din magantabay sa ating mga thunderstorm advisories and even rainfall advisories kung minsan.
Temperatura po natin sa may Puerto Princesa and Cebu City, posible pa rin umakyat sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa malaking bahagi ng Mindanao, umaga pa lamang meron ng tsansa ng mga pag-ulan dito sa paligid po ng Moro Gulf, sa may Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, hanggang dito sa may Zamboanga del Sur, at gayon din po sa may paligid po ng Caraga Region, sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, and Agusan del Norte, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, at pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi ay maraming lugar po ang magkakaroon ng mga pag-ulan at mga thunderstorms na usually po nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius, habang mainit sa may Zamboanga City hanggang 33 degrees Celsius. At para naman sa ating 4-day weather forecast, inuulit po natin na magkakaroon tayo ng malawakan ng mga pag-ulan sa susunod po na 4 na araw or hanggang sa July 1. That's araw po ng Tuesday. Ito ay sa may Central Luzon, Southern Luzon, kabilang na dyan ang Metro Manila, pababa ng Visayas hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula at ilang pang bahagi po ng Northern Mindanao and Caraga Region. Yung mga pag-ulan po natin, hindi naman siya tuloy-tuloy, pero halos araw-araw magkakaroon tayo ng mga pag-ulan na minsan ay malalakas. Kaya naman, pinapayuhan pa rin natin ang ating mga kababayan doon sa mga nabanggit na lugar na magdala po ng payong at makipag-coordinate din sa ating mga local government units dahil kapag magpatuloy yung mga pag-ulan na malalakas, posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas, pagragasa or pag-apaw ng mga ilog, at yung mga bulubundukin na lugar na ating madadaanan kapag tayo po ay mamamasyal, ay posible rin magkaroon ng mga landslides doon. Lagi magantabay sa ating mga weather advisories or even heavy rainfall warnings, and hindi rin natin inaalis po yung chance na magkakaroon ng mga class suspensions kapag po meron tayong mga heavy rainfall warnings. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning for today or ine-expect na gale warning sa mga susunod na araw. Dito sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, sa paligid po ng Palawan, possible po yung hanggang 1 metrong taas ng mga pag-alon, habang banayad naman ang taas ng mga alon for the rest of our country, nasa 0.5 hanggang 1 meter ang taas ng alon sa malayong bahagi po ng ating karagatan. Then pag meron tayong mga thunderstorms, posible pa rin itong umabot sa 1.8 meters or kasintaas po ng tao dito sa may West Philippine Sea, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. And even in the coming days po, dahil sa posibleng pagbabalik ng mas malakas pa na southwest monsoon, malaking bahagi na ng western seaboards ng Luzon ang posibleng magkaroon ng hanggang 2.5 metro. Kaya pinag-iingat pa rin natin yung ating mga small sea vessels, lalo na yung mga ating mga kababayan nangingisda.